Hello, hello mga katigang. Update sa aking alukon. Ayan, namumulaklak na siya. At saka mahaba na yung bulaklak yan. Mahaba na. Hindi kagaya nung una, maiksi. Ayan, mahaba na yung bulaklak. Ayan. Ang haba na. Paano ba ano ibaba yan? <laughs> Hindi ko ma kailangan tumungtong ka sa ano sa sa bakod. Ayun, mahaba na ang ang haba niya, no. Yan. Parang sitaw na ang haba. Isang dangkal na siguro yan. Ang haba. Mahigit pang isang dangkal. Ayan. Wala pa, hindi pa kumukuha kaya na, na, nahihinog na naman. Nahihinog na naman yung ano. Akyatin ko nga para madangkal na. Madangkal na natin ang mga bunga niya. Ayan, mahigit sa dangkal. Ayan. Ayan. Mahigit sandangkal yung ano, yung dahon niya. Ayan, ang, magaganda, ang gaganda. Pwede nang magbaradibod. Okay. Didiligan ko mamaya. Yung ano naman, yung duhat naman, ando doon sa kabila, yon. I-update ko rin yan kasi ang tagal yung yung bulaklak eh, yung pinakita kong bulaklak ang tagal. Tsaka yung ano, malunggay, marami ng dahon, kaya lang maliliit. Pero pwede pa rin. Yan man kailangan ano, ma, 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 malalaking dahon eh. Maliit okay lang eh. Okay, dokie mga katigang. Bye bye.